Ating uh, bansang sinilangan,
Masya Allah.
Cotabato City, Mindanao, Balm, si Sheikh Marhan Burhan.
Barm.
Falyatafaddal siyadatuhu mashkuran ma'jura.
Takbir! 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 Masya Allah. Ang kahulugan po ng Allahu Akbar ay Allah is great. Ang Allah ay dakila. Para sa kaalaman ng non-Muslim, hindi po ito nangangahulugan na suicide. Okay, nandito ang ating butihing Sheikh. Falyatafaddal ziyadatuka mashkuran ma'jura.
Shukran. Uh, Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Um, ang kapayapaan, ang mercy, ang blessing ay para sa ating lahat. Um, unang-una ay ang may, may respect and courtesy sa ating mga kapulisan, especially sa ating station commander na si Colonel uh, Emmanuel Gomez, na nakapagbigay siya ng mensahe sa atin kanina. At ang, ang ating uh, very smart na uh, lieutenant si Ma'am Jonah, na kahit kinakabahan pero satisfied ako sa kanyang mensahe. Alhamdulillah. So, ang barangay chairwoman natin dito sa Baseco, na kung saan ay uh, binigyan tayo ng pagkakataon upang magamit natin ang uh, area na ito na uh, dito natin tinatalakay ang Islam. Uh, ang panalangin po sa iyo, ma'am, na naway ay uh, ang Allah ay bigyan ka ng more progress, more uh, prosperity and more development, inshallah. Maraming salamat po, ma'am uh, Diana siguro, kung di ako nagkakamali.
Naam. Tama.
Ah, Ma'am Diana. So, uh, of course, uh, ang ating kaka Dato Royan, uh, walang iba kundi si uh, Kaka Mama Mastura at ang kanyang pinakamamahal na nag-iisang asawa, ah, uh, si Ma'am Sharifa Mastura.
Masya Allah, Masya
Uh, ang ating mga butihing mga ulama, mga ustad dito sa Baseco, sila Sheikh uh, uh, Abdul Manan, Abdul Hamid, Abdul Manan, Sheikh uh, Ibrahim Jamrud, at saka itong mga kapatid natin na mga speakers, Sheikh Nurul Amadullah, Sheikh uh, Ibrahim, uh, ano yung kay no? Alhamdulillah.
Uh, sa lahat ng mga akhawat, uh, mga kapatid natin, mga kalalakihan, mga kababaihan, uh, may nag-text sa akin kanina na si Abdul Bayan Ayub, na sabi niya, Sheikh Abdul Bayan Ayub, kasalukuyan ngayon ay uh, classmate ko sa Masteral, uh, Sharia major on economic. So sabi niya, iparating niyo yung salam ko sa mga ulama natin, mga ustaz natin. Sheikh Ibrahim at saka si Sheikh Abdul Manan at saka iba pa. Alhamdulillah. Um, marami akong naisip kung ano yung dapat na talakay natin sa gabi, gabi na ito. Pero uh, sa nakikita ko ay uh, dapat muna pasalamatan natin ng Allah dahil sa uh, sa nasaksiyan ko ngayon ay uh, yung mga kapatid natin na non-Muslim, nandito sila lahat, suportado sila. Kaya bigyan natin ng magandang uh, matibay na ugnayan sa ating mga uh, kapatid sa uh, ibang pananampalataya. So para malaman mo, ma'am, na sa Islam ay napakaraming bagay na tayo ay nagkakaisa. Pero may konting bagay kailanman <laughs> hindi tayo magkakaisa ah, tungkol sa pananampalataya. So alhamdulillah, magkapatid tayo sa ating uh, ama na si Adan, magkapatid tayo sa ating ina na si Eva, at saka magkapatid tayo sa humanity. Um, sa pamumuhay natin sa mundong ito ay napakahalaga ang dalawang bagay na ito yung dapat natin gawin. Dalawang bagay na dapat sa isang Muslim ay tinuro sa kanya ng Allah na kapag siya ay namuhay dito sa mundong ito ay dapat ay gawin niya ang dalawang bagay na hindi pwedeng paghiwalayin. Unang-una ay ang pasasalamat sa mga biyaya ng Allah. Dapat sa isang tao, kahit na ano yung mga biyaya na darating sa kanya, dapat magpasalamat sa Allah subhanahu wa ta'ala. Maging maliit man ito, kaunti man ito, ay marami. Pangalawang bagay na dapat gawin natin ay ito yung tinatawag na uh, pagtitimpi, ha, pagsabar. Ha, hindi magkawala, magkahiwalay yung syukr at saka sabar. Ha, kailanman hindi pwedeng maghiwalay yan. Kailangan magtimpi tayo, magtiis tayo, magsabar kung ano man yung mga suliranin natin sa buhay dahil hindi maaalis yung mga pagsubok na ibibigay sa atin ng Allah. So dapat magtimpi tayo at magsabar. So lahat yan ay ginagantimpala ng Allah subhanahu wa ta'ala. So dito lang ako mag-focus sa isa kasi wala tayong oras.
Ito yung pasasalamat sa Allah, asyukar. Sabi ni Al-Imam Shawkani rahimahullah, isa sa mga tanyag ng mga imam, sabi niya, uh, man syakarallaha ala uh, ma an'ama alaihi min rizkihi wassa'allahu bihi min rizkihi. Ang sinumang tao na magpasalamat sa Allah dahil binigyan ni Allah ng biyaya, ay lalo itong palalawakin ni Allah ang mga biyayang ipinagkaloob sa kanya. Wa man syakarallaha ala ma aqdara alaihi min ta'atihi zadahu min ta'atihi. Ang sinumang tao na magpasalamat, tatlo yung binanggit ni Al-Imam Shawkani rahimahullah. Ang sin, pangalawa, ang sinumang tao na magpasalamat sa Allah dahil sa nagawa niya yung mga ibada, nagawa niya yung uh, pagsasamba sa Allah, pagkatapos ay magpasalamat sa Allah, ay lalong patitibay ng Allah ang kanyang pagsunod sa Allah subhanahu wa ta'ala. Pangatlo na sinabi ni Al-Imam Shawkani rahimahullah, wa man syakarallaha ala ma an'ama alayhi min sihhatihi zadahu bihi min sihhatihi. Ang sinumang tao na magpasalamat sa Allah dahil binigyan niya Allah ng magandang pangangatawan, healthy yung pangangatawan niya, sabi ni Al-Imam Shawkani ay bibigyan, lalong bibigyan ng Allah ha, na mas pinakamagandang pangangatawan dahil siya ay nagpapasalamat sa Allah subhanahu wa ta'ala. Isa sa verse ng Quran, sinabi ng Allah sa Surat An-Nahl, verse eighteen, sabi ng Allah, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Ha? Sabi ng Allah, kapag kayo ay nagtutulungan, ha, nagkakaisa upang bilangin yung mga biyaya, biyaya ng Allah sa inyo, kailanman wala kayong kakayahan na mabilang yung mga biyaya na pinagkaloob, pinagkaloob ng Allah subhanahu wa ta'ala sa inyo. Yun ang sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala. Nagtanong si Musa, kasi si Musa isa sa miracle na binigay ng Allah sa kanya, kahit na anong oras siya nakausapin ng Allah, ay pinapahintulot ng Allah na makausap sila ni Moses. Sabi ni Moses kay Allah, Ya Allah, kaifa ashkuruka wa asgaru ni'matin an'amta alayya aw wada'taha indi la yujazi bihi min amalihi kullihi. Ang malapit na kahulugan, nagtanong si Musa, si Moses kay Allah, Ya Allah, paano kita mapapasalamatan? Na yung pinagkaloob mo sa akin na napakaliit na bagay, ha, na ang bagay na yun ay hindi ko kayang tumbasan sa lahat ng aking mga pananampalataya, sa lahat ng ating mga gawaing mabuti, hindi ko kayang tumbasan. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala kay Moses, Ya Musa, Ya Musa, dahil naala-ala mo yung mga biyayang pinagkaloob ko sa'yo, sabi ng Allah, Al-ana faqad syakartani. Ngayon sabi ng Allah ay ikaw ay nakakapagpasalamat sa akin. Yung mga tao na nakakaalala sa mga biyaya ng Allah, yun ang mga uh, paraan upang sila ay makapagpasalamat sa Allah subhanahu wa ta'ala.
Si Daud alaihissalam, si David, nagtanong siya kay Allah. Sabi niya, Ya Allah, ah, Ya Allah, arini ma akhfa ni'matuka alayya. Ha? Faqala Allah subhanahu wa ta'ala, Ya Daud, tanaffas. Fatanaffasa Daud. Faqala Allah subhanahu wa ta'ala, hadhihi ni'matun la yuhsa bihadi ni'ma lail wa nahar. Ang malapit na kahulugan, sabi ni Daud alayhi salam, sabi niya, Ya, Ya Allah, ano ba yung uh, biyaya mo? Sabihin mo sa akin yung biyaya mo na hindi alam ng karamihan. Ano ba yung biyaya ng Allah na hindi alam ng karamihan? Ano ba yung biyaya ng Allah na sekreto na hindi natin na-appreciate? Ano ba yung biyaya ng Allah na walang nakakaalam maliban sa mga anbiya at saka mga prophet? Sabi ng Allah, so anong tugon ng Allah kay David? Sabi niya, Ya David, Ya, da, Ya Daud, tanapas. Huminga ka, sabi ni sa Allah kay Daud. Patanapas sa Daud, huminga si Daud alayhi salam. Sabi ng Allah, yan yung mga biyaya ko sa inyo na ay hindi nyo kayang bilangin at wala sa mga tao na kapag sila ay humihinga ay nakakapagsalamat sa akin, sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala. Tinatanong ko kayo, ilang beses ba tayo hihinga sa isang minuto? Ilang beses ba? Ah, hindi natin siguro mabilang, pero ayon sa mga expert na mga doktor, kapag bagong isinilang yung bata ay mahigit apot na po at saka limampung beses siya hihinga sa loob ng isang minuto. Pero ganito sa atin, dahil medyo matanda na tayo, ay minsan twenty, dalawampung beses tayo hihinga sa loob ng isang minuto. So ang tanong doon, ba- bawat hinga, ba- bawat tayo maghinga, naalala ba natin yung biyaya na ipinagkaloob sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala? Marahil siguro, ito yung malaking problema sa tao na napakaraming biyaya na pinagkaloob ng Allah sa kanya. Binigyan siya, binigyan ng Allah, pinagkalooban ng Allah ng mga pamilya, pinagkalooban ng Allah ng magandang tahanan, maraming sasakyan, pero ayaw pa rin magpasalamat sa Allah subhanahu wa ta'ala. Hindi marunong magpasalamat sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ah? So kung, kung lahat ng tao ay marunong magpasalamat sa Allah, siguro walang makukulong. Di ba? Kung, kung mga tao, karamihan diyan sa mga bilanggo, ah, ay hindi marunong magpasalamat sa Allah, Ah, kasi hindi wala silang hindi hindi sila nagtitiis kung ano yung buhay ng ipinagkaloob sa kanila ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hindi natin nila lahat, pero karamihan sa kanila, ah, gusto nila one day millionaire. Hindi man kapintasan, mga kapatid sa pananampalataya, na ang ulam lang, ulam lang natin ay bagoong. Hindi yung kasalanan, hindi kapintasan, di ba? Hindi kapintasan sa Allah na ang ulam lang natin, ang gulay lang natin ay puro kangkong, puro tamban, hindi kapintasan yun. Hindi yung kasalanan sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ang mahalaga ay yun ay galing sa halal. Ha? Pero ang kapintasan, yung masarap ng ulam mo, pero hango ito sa haram, galing sa haram, galing sa shabu, galing sa corruption, galing sa pagnanakaw. So, subhanallah. Ah, kaya maraming nakukulong dahil ayaw magpasalamat sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. So ngayon, may mga bigas tayo. Dapat magpasalamat tayo sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ah, hindi ko alam kung lahat ba ito ay dapat bigyan ng bigas. Pagkalooban ng bigas. Ang mahalaga, kung bibigyan ka ng kapatid mo ng isang mineral, magpasalamat ka sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ah, bibigyan ka ng bigas, huwag ka na maghanap ng sardinas, Indomie. Sa atin, bakit walang sardinas? Bakit walang Indomie? Subhanallah. Dapat magpasalamat ka sa tao. Marunong kang magpasalamat. Maging ito ang biyaya sa iyo na maliit saka marami. Alhamdulillah, magpasalamat ka sa Allah. Sabi ng Allah, la in syakartum la azidannakum. Kapag kayo ay nagpasalamat sa akin sa mga biyayang pinagkaloob ko sa inyo, sabi ng Allah, ay lalo kong dagdagan ah, ang mga biyayang ipagkakaloob sa inyo, sa inyo, sabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. So mayroon tayong isang kwento, kasi gustong madalian lang kasi uh, alam din natin na medyo uh, malalim ng gabi. Ito yung kaayayang kwento na sana mapulutan natin ng aral. Isa sa mga tanyag na mga ulama na ito ay nangangalang Abu Kalaba, na binigyan siya niyang Allah ng napakatinding pagsubok. Na kung darating yun sa ating pagsubok, siguro kahit isa sa atin hindi natin kaya. So na ano yung pagsubok na ibinigay ni Allah kay Abu Kalaba? Si Abu Kalaba, unang-una, lahat ng kanyang mga anak, asawa, mga anak, maliban sa isa ay namatay lahat. Ha? Pero kailanman, hindi siya nagalit, nagtimpi siya. Lahat ng kanyang mga kayamanan, nawala lahat, nagiging dukha, nagiging pulubi siya. Pero nagpapasalamat pa rin siya sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha? Bukod doon, mayroong sakit. Bukod doon, hindi nakakakita, nabulag siya. Bukod doon, putol yung kamay, dalawang kamay, putol yung dalawang paa. So may isang araw na naglalakad si Abu Ibrahim, narinig niya si Abu Kalaba, ah, yung matanda na lahat ng mga pagsubok ay binigay sa kanya ng Allah, pero nagpapasalamat siya kay Allah. Narinig niya si Abu Kalaba na alam ba natin kung anong sinabi ni Abu Kalaba? Sabi ni Abu Kalaba, Alhamdulillahilladzi faddalana ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Ako po ay nagpapasalamat sa Allah dahil sa nilikha niya ako, sabi ni Abu Kalaba, na mas mainam kaysa mga ibang nilikha ng Allah subhanahu wa ta'ala. So nagtataka si Abu Ibrahim. Bakit si Abu Kalaba, tinanong niya Abu Kalaba, sabi ni Abu Kalaba, Fi ayyi shay'in tashkuru lillah? Ano ang mga bagay na ikaw ay nagpapasalamat sa Allah? Alam mo ngayon ang sitwasyon mo, wala kang pamilya, pulubi ka pa, bahay kubo yung bahay mo, may sakit ka pa, hindi ka nakakakita, hindi ka, wala kang dalawang kamay, putol yung dalawang paa mo. Fi ayyi shay'in, fi ayyi shay'in tashkuru lillah. Ano ba yung dapat na pasalamatan mo sa Allah subhanahu wa ta'ala? Kasi yun ang palaging naririnig niya kay Abu Kalaba. Alam ba natin kung anong sagot ni Abu Kalaba? Sabi niya, Alhamdulillahilladzi wahabani lisanan dhakira. Ako ay nagpapasalamat sa Allah dahil binigyan niya ako ng dila na nakakaalala kay Allah. Nakakagawa ng dhikr. Yung dila ko, sabi niya, ah, nakakabasa ng Quran. Kaya mayroon pa akong dila, sabi niya. Alhamdulillahilladzi wahabani qalban khashi'a. Ako ay nagpapasalamat sa Allah dahil pinagkalooban ako ng puso na ito ay dalisay na puso. Pusong mapagkumbaba, pusong may takot sa Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillahilladzi wahabani alal jasad, wahabani jasadan sabiran. Ah, at ako ay nagpapasalamat sa Allah dahil pinagkalooban ako ng katawan na ang katawan na ito ay uh, firm kahit anong pagsubok, ah, ay kayang, kaya, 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 kaya niyang tiisin. So ang tanong, mga kapatid, ito yung tanong ko sa inyo, sa lahat ba tayo? Ah, kung tayo ay kakain, naalala ba natin ang Allah? Alam niyo ba na napakahalaga kapag ikaw ay iinom o kakain ng tubig, sasabihin mo Bismillah? Pagkatapos mo sabihin ng, pagkatapos mong kumain o uminom, sasabihin na Alhamdulillah, dadalaw lang, Bismillah, Alhamdulillah. Yun na nakakapagpasalamat ka sa Allah. Sabi ni Muawiyah bin Qarra, kung hindi ako nagkakamali, sabi niya, man, man shariba alma wa qala alhamdulillah, kung sino man yung tao na iinom ng tubig, na pagkatapos niyang uminom ay sabi niya alhamdulillah, gufira lahu dunubuhu, patatawarin ni Allah ang kanyang mga kasalanan. Tingnan natin, napakasimple lang. Bismillah, pagkatapos iinom ka ng tubig, patatawarin ni Allah ang iyong kasalanan. Dahil naalala mo na ang nagbigay sa'yo ng tubig ay ang Allah subhanahu wa ta'ala. Ganon din yung kakain ka. Pag sabihin mo, alhamdulillah, alladhi at'amana hada ta'am, patatawarin ni Allah ang iyong kasalanan. Ganon din kapag mayroon kang bagong damit. Pag isuot mo, bismillah, pagkatapos mo maalis, sabihin mo, alhamdulillah, ay patatawarin ni Allah ang iyong mga kasalanan. So, Napakaraming tao na hindi nakakakita, alam din natin yan, na naghahangad sila na makita nila yung kagandahan ng mundo. Napakaraming tao na hindi nakakarinig, na naghahangad na marinig ang ating mga boses. Ah, napakaraming tao na mga hindi, hindi nakakapagsalita, na naghahangad na kahit isang word lamang ay makapagsalita. Napakaraming tao na hindi nakakalakad, kaya naghahangad na makakalakad. Ikaw, ako, kapag naglalakad tayo, naalala ba natin ang Allah? Yun ang tanong natin sa ating mga sarili, di ba? Nakikita natin yung kagandahan ng mundo, naaalala ba natin ang Allah? Yun ang tanong natin sa ating sarili. So sabi ni Umar bin Abdul Aziz, Qayyidu hadin ni'amah ah, bilhamd. Ang ibig sabihin ng qayyidu ay protektahan ninyo ang mga biyaya ng Allah sa pamamagitan ng Alhamdulillah. Naintindihan natin? Kung ano yung biyaya sa'yo ng Allah, sabihin mo, Alhamdulillah. Ha? Dahil kapag hindi natin maprotektahan yung mga biyaya ng Allah, na kahit sabi lang natin, Alhamdulillah, hindi natin kaya, ay aalis sa atin ang mga biyaya ng Allah subhanahu wa ta'ala. So inuulit ko, dapat sa lahat ng bagay ay marunong tayong magpasalamat sa ating uh, Panginoon at marunong din tayo magpasalamat sa tao. Wa may yashkurin nasa yashkurillah. Ang sinong tao magpasalamat sa tao ay siya ay nakakapagsalamat sa Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya inuulit ko, maraming salamat sa ating mga kapatid na non-Muslim, yung ating mga kapulisan, yung mga uh, yung barangay chairwoman, saka yung mga organizers, yung mga ulama natin, lahat-lahat kayo. Uh, sorry lang kung hindi masyado uh, maganda yung uh, pag-deliver ko kasi totally dalawang araw parang hindi kami nakatulog <laughs> mabuti ni Sheikh Nurul Am. Alhamdulillah. So ang pinakamahalaga, uh, dalawang bagay ang pinakamahalaga sa atin dito sa mundong ito na huwag nating paghiwalayin. Ang unang-una ay ang syukar, ang pangalawa ay sabar. Ang papasalamat sa Allah at saka ang pagtitiis at pagtitimpi. Wa syukran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.